Pau The Explorer tayo. Manonood tayo ng mga Kay Phau The Explorer tayo. Manonood tayo ng mga vlog ni Phau The Explorer. Kay Pau.
Hello mga ka-explorer, and I'm Phau The Explorer. Ngayon po ay nandito kami sa S M sa Laguna, ang layo, di ba? Magpa-Vikings daw kami, sabi kasi birthday ng tito ko, kaya kiki-birthday lang kami. Let's go!
Kay Phau The Explorer tayo. Manonood tayo ng mga vlog ni Phau The Explorer. Kay Phau The Explorer tayo. Manonood tayo ng mga vlog ni Phau The Explorer. O tara, buksan ang C P, di ka magsisisi pagkat napanood mo na. May lupit, may halong witty, sigurado maengganyo. San sa dadayo o padayo, lahat ang ayon. Mga tema talagang abangan, daig pa pelikulang nakakalibang. Please share na at like, isabay pa ang subs. Pag inyo na itong na-watch, ikaw ay mapapahay. Ano pang hinintay, wag nang malumbay. Patuloy sa lakbay kasama si Ma'am Pau. Don't worry, let me see, tila bati na nga and say hello oh hi. Tara manood tayo ng vlog ni Ma'am Pau. Phau The Explorer tayo. Tara manood tayo ng vlog ni Ma'am Pau. Phau The Explorer tayo. Kay Phau The Explorer tayo. Manonood tayo ng mga vlog ni Phau The Explorer. Kay Phau The Explorer tayo. Manonood tayo ng mga vlog ni Phau The Explorer. Come on, let's go! Dito tayo, diretso patungo sa positibo. Bawal malungkot, bawal mamukmok. Chill lang palagi, sa yaman natili. Halika na, enjoy, Ma'am Pau, it's there. Stay put, always na nakamay there. We give you a lot of happiness. Don't be tired for loneliness. Make it a day to satisfy. Full of smile, high and bright.
Wow!
Okay, dito kami guys. Wala akong video. Grabe tao.
Ay, senior.
Para sa ano.
Ha? Bakit?
Kay Phau The Explorer tayo. Manonood tayo ng mga vlog ni Phau The Explorer. Kay Phau The Explorer tayo. Manonood tayo ng mga vlog ni Phau The Explorer. O tara, buksan ang C P, di ka magsisisi pagkat napanood mo na. Malupit, may halong witty, sigurado maengganyo. San sa dadayo o padayo, lahat ang ayon. Mga tema talagang abangan, daig pa pelikulang nakakalibang. Please share na at like, isabay pa ang subs pag inyo na ito.
Kain guys. Ayun, nakuha ko.
Okay ba nito?
Nakuha ko pala.
Pray na ba kayo?
Kain.
Mga bata kayo.
Kaya ba, kala talaga mabait.
Okay. May wasabi to.
Hindi ko kasi makuha sa camera ko.
Ito ba good? Baby. Tigas ng steak. Nakakuha kayo steak ha? May steak dito sa dulo.
Niluluto mo ano? Diba? Lumampas ako. Ito natin tofu.
Dali lang, dali lang.
Ayan kasi ito. Cut.
Mamaya, yun, no? Masarap yung ano.
Masarap siya.
Balik ka doon, sa kanto. Um, sa plato mo ilagay. Wala.
Marami pang tao. Pag ano, kuha mo akong tubig. Mamaya, pag, pero walang ano.
Tumaktak.
Kahanap ako. Tama si Boss Rin. Hirap pa ba ng ano?
Ano ko ng pato?
Ng video, lalo na kung wala kang masabi.
Pato? Agat.
Ako, nangang, nangangan.
Nangangagat.
Nangangan.
Nangangagat yung pato.
Tempura ba to? Ito tempura, baby. Kinuha mo.
Mmm! Boss Rin.
Akin yung chicken mo pilaw. Ito.
Tempura. Veggies pala siya.
Nakain ko nga lang dito. Ito mga konti. Wala ko rin.
Yan. Hindi lang. Kita mo kung may
Hey! At yun na nga guys. Kuha pa ako nito. Kain! Hindi ako maano sa pagkain. Hindi ako matakaw. Gusto mo lang. Pasensya na yung boses ko ah. At naano pa rin. Kagaling lang sa ubo. Like this. Dito, konti ka nang kumain pero mayat maya ka kumain. Ako lang yung nagbibideo.
Ito naman nasa baba.
Dalawa sila. Eh, dalawang cake. Hindi ko po birthday. Tapos sa birthday ko.
Lutang spotted. May lutang ako ngayon. Hindi pa ako maka-video na maayos. Galing! Alam nyo guys, tama si Boss Rino. Hindi. Ang hirap makagawa ng papabay mo ng video mo. Tapos wala ka pa masabi. Ang hirap guys.
Wala na naman ako.
Kaya hindi pa ako sanay.
Baka chicken ulit.
Dito kami ngayon sa S M Laguna.
Saka
Nag-Vikings kami kasi birthday ng tito ko.
Yung isang cup, dalawa ka ba?
Di ba, ang layo namin kumain. Laguna pa.
Walang kumanta.
Kasi andito naman, taga rito tito ko. Laguna. Boss Rino, nasaan ka sa Laguna?
Akala ko ano.
Pero ako hindi naka-open mic yung ano ko.
Na natulog kayo sa Sogo, no? Ilang ba, ilang, ilang ba ng kama? Dalawang kama lang.
Ay, eh, banggit ko kanina. Sabi ni Carlo, kung okay lang daw sa kanila, doon na lang ang kwarto niya. Ibaba na lang daw.
Ah, kaya yan, ito.
Doon na lang daw siya bababa, maaga, di naman yung aalis. Sabi ko, kasi doon na lang sa kwarto. Lalo kasi di, baba mo na lang yung ano. Ano, okay lang sa inyo. <laughs> Para hindi lala, lalayo. Ang bababa ng, doon na lang siya sa baba. Meron naman siya pang sa isang ko, ano yun. Papalitan na lang. Alis din.
Tawag yung mama nila.
Ha?
Bigay kasi ng one thousand.
Pang hotel. Ay baka gusto mo sa I C U ko.
Hindi ko pwede yung mabilisan na kain.
Kapag na Sogo.
Kasi kapag binilisan ko yung kain ko, masakit yung tiyan ko.
Alam mo naman, mahihayin.
Ay, inaano ko, sabi
That's a fact.
Sabi ko nga, tataas lang eh.
ni Carlo, doon na lang. Doon na lang sa kwarto ni Carlo.
Balik!
Sa baba na lang daw siya tutulog.
Ano ko kay Angelo?
Tapos ay sabi ko, hindi yung gagamitin mo sa umaga, ibaba mo na. Alis din naman ako maaga.
Si Angelo King ay
Grabe, parang Ate Nora.
Kaya?
isa sa mga sinusuportahan ko sa TikTok Live.
Oo nga, si Mare pala, no?
Hindi nga maintindihan ko nakapagpa-rebook. Kasi hindi pa daw nasagot yung book niya. Tinatanong ko si Ate Nora kanina ng alas dos.
Pau-pau. Kaya ng kaya.
Naging editor pa ako ni Angelo.
Sabi, hindi pa, hindi pa sigurado niya. Mare bumagsak.
Hindi na nasagot daw yung book niya. Nagpa-sabi siya. Hindi, extend.
Kawawa naman.
Ay, nandun pa naman, hindi pa nauwi doon sa asawa.
Oh, sorry pa, magkukuha ko eh.
Nandun pa ng Ate Nora. Kagabi, nandun na.
Tikman ko lang talaga lahat.
Ay, doon umuwi ka na Ate Nora.
Excuse me, di ba lahat?
Tapos eh, nandun pa kanina, pagtawag ko, ay pinasa si Marie. Ay, pinasa tindahan na si Marie. Sabi, wala, nandun sa taas, nagpapalit ng bibig.
Usawan?
Hindi ba ako kumuha nito?
Ito bigyan ito.
Hindi ba? Ay, ayaw ko.
Ah,
Hindi ko makita. Sabi ko hindi malaki.
Hindi tayo nagpipicture bago kumain.
T-shirt na kinuha nito ay.
Kita.
Ay, ito na.
Kaya pala ito.
Pero ako marami na. Marami na ako nakain.
Ito, ito.
Ano yan? Gulaman na. Sabi ko, gulaman.
At prutas.
Pagkain.
Sapin, sapin.
Mga prutas din.
Kain.
Pumili ka rin. Baka pinili mo. Baka pinili mo yung ilaw.
Ayun, kutsara mo.
At ayun na nga. Hmm. Si Boss Tabs talaga yun.
Kuha ba bubulan?
Ngayon po, tinatapos ko na po ang aking video dito.
Ay, nagustuhan ko.
Sana po tuloy niyo pa rin ako suportahan sa aking channel. Thank you, please subscribe, like, and share. Maraming maraming salamat sa pag-support niyo sa akin. Malupit ko. Mali! Kilo. Bye!
May cake na, wala akong